Morning! Samahan niyo kami mamalengke. May parking. Pero kasama namin to. Kasi maaga nagising. Sa kaya kami kakain. Okay, so first stop, bibili muna tayo ng itlog.
Oo, si tatay nagpupunta ng Japan kasama si tatay.
Dito kami natuloy sa seven eleven. Yeah. Ito kinakain namin.
Eh, di dumating dumating, eh, akalain mo, ah, kung six months siya sa Japan, six months ako din nire akalain mo, hindi ko ako maniwalang nagbuntis ako.
Coffee, tinapay, lumpia, tapos seven eleven giniling.
Eh, ngayon yung pinaka pinakaano ko yung bunso ko, eh.
Yeah.
Hindi naman favorite kanya lang, ay bang ano, masaya masaya.
Kain tayo. Tapos ngayon naman, didiretso kami sa ponduhan para mas mura yung isda na mabili namin. O ayan, tignan mo yung bunso namin na aaliw sa mga isda. O, pagkatapos sa isda, dito tayo sa karnihan. Yan ang gagawin naming kare-kare. Ay, wag! Tapos, tapos, yan naman yung para sa adobo namin. O, ngayon, ito naman yung para sa lulutuin naming giniling. So, next naman, dadaan tayo dito sa bilihan ng prutas. Unahin na natin tong ano, rambutan. Tapos saging. Pero hanggang dyan na lang muna siguro kasi medyo mabigat na yung dala namin. Wala pang mga gulay dyan. Oo nga pala, bag, nung namamalengke pala kami, nag-message sa akin yung manggagawa namin, kailangan ko na daw dalhin tong waterproofing at saka yung mga iba pang gamit na kailangan nila. So, ayan, sugod muna tayo dito sa bahay na under renovation ang toilet. So, so far yan na. Natanggal na yung mga dating tiles. Tapos, ayan, yung septic tank, bubuhusan na nila to mamaya pagkatapos nilang pormahan. Tapos, pasok tayo sa loob. Ito naman ang toilet sa baba na in-elevate kasi nga yung, alam mo na, rising water levels, nakaka-apekto. So, ayan. Kakatapos ko lang bisitahin yung ginagawa sa bahay namin, yung nire-renovate na toilet at saka septic tank. Okay naman, gumagawa sila ngayon kahit Sunday kasi ano, may gawa pa sila sa ibang sa ibang location, siningit na nila para sa bayan na matapos. Okay naman sila, efficient naman kasi nakadalawang araw pa lang sila, kita ko naman na ano, may mga development na malaki. So ngayon nag-aano na sila, natabtab na yung tiles sa C R, natambakan na rin. Yung nasa taas naman ay tanggal na rin yung tiles. Tapos for waterproofing na, naantay na lang nila yung tiles na Para bukas ma-settle na daw nila. Ngayon nila tatapusin yung ano, yung topping nung tinanggal na nila ng flooring. Okay naman si Kuya Renz. Ano siya eh, ah, parang naglilibang na lang daw siya. Sa totoo lang, mas mayaman pa yun <laughs> sa, sa ibang kakilala ko. Nag, ah, parang ano na lang niya yun. Ah, hinahanap-hanap na lang daw ng katawan niya. Ano siya? Ah, ibang klase, mabait. Tsaka mura lang niya kinuha yung kontrata ng ano namin, renovation. Saka isa sa napansin ko din sa kanya, hindi naman niya ano, yung mas marami kasi sa mga na-experience kong ano, ah, manggagawa. Pagka tinawag mo sila para mag-estimate, ang una nilang titignan doon yung ano, yung mga palpak na gawa ng naunang gumawa. Sigurado yon. Walang palya. Makikita nila doon kung ano yung mali nung unang gumawa. Ah, so far sa kanya wala naman. Nakita lang niya na ano, yung layout ng tubo medyo kakaiba lang. Pero the rest, hindi naman siya nag-comment. Diniretso lang niya sa akin kung ano yung gagawin, ano yung dapat palitan. Pero hindi naman siya nagsalita ng hindi maganda dun sa huling gumawa. So, okay siya sa akin. Plus yun nga, yung pricing nga niya, reasonable din. Susunod sabihin ko sa inyo kung magkano natapos dun. Magkano tinanggap pag natapos na, ha? Ayun. Sige.